Hey!
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ito yung bago kong alaga. Sasso, limang piraso yan. Tatlong babae, dalawang lalaki. three months old, nabili ko ng three hundred ang isa. Singlaki na siya ng dumalagang native. Ito yung bago kong aalagaan. Gusto ko sana kung makakuha ng Rhode Island Red, kaso wala pa silang papisa. Sa susunod na siguro na papisa nila. Kaya dito kasi sa amin nagkakaroon ng brownout, kaya hindi makaporma ang incubator. Sana naman maparami natin to at mapaitlog, mapalaki ng maayos, malusog. Sa ngayon maliit pa lang ang kulungan na pinaglalagyan nila. Ito pa lang. Pero sa sunod, gagawan ko na yan ang kulungan ng mataas. Naka free range siya. Pwede na daw i-free range yan, sabi nung kinuhanan ko, si Ma'am Melanie. Marami siyang mga alaga ron. Ang lalaki ng mga manok niya. Mga kabakyard, inaanyayahan ko kayong, kayong i-like ang ating channel. Mag-subscribe na rin kayo para ma-notify sa mga susunod nating video. At ito yung panimula ko, limang perasong saso. Sa susunod, sisikapin ko makakwire ng ibang lahi. Merong I R I, Rhode Island Red. At sisikapin ko magkaroon nun.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.